Happy Saturday, everyone! Good afternoon, mga meowmies and mga meowdies. So, ang mga nakikita nyo ngayon, mga cats namin, actually, it's only 11, no, 1 a.m., 1 a.m., 1 p.m. Ay, shh, nag-aaway, may nag-aaway. 1 p.m. ng Saturday. And actually, kaya sila nandito kasi kumakain nga sila ng food nila. Ano lang naman to, merienda lang, Aussie. Mini-merienda lang muna nila yung Aussie. Kasi mamaya kakain talaga sila mga alas 4. Ang dami nila ngayon. Ayan, oh, nakikita nyo. Ang dami nila sa kwarto. Ayan, oh. Ooh, daming mga, ano, mga babies. Ito si Shop Shop. Chop Chop. Oh, ito si Buttercup, oh. Si Buttercup, oh. Buttercup, oh. Say hi, Buttercup. Hi ka. Hi, Buttercup. Hi muna, hi muna. Hi. Ayaw daw, ayaw, ayaw. Ito naman si, ay, wait lang na, Chada. Ano ba yun? Smet, met, met, met. Parang ang ano nyo ngayon, ha? Camera shy? Ano yung Buttercup? Cup, cup. Cupcake. Shh. Ah. Yan. Ito naman si Cry. Si Cry na mahilig manlambing. Yan si Cry Cry. Ayan si Cry Cry. Ayan po kami ngayon. Actually, nagpakain na ako kanina. Pero ayoko na ulit buksan to. Kasi nga, kumain na sila. Pero, bibigyan naman ako sa kanila ng vitamins. Wait lang. Naka-order na pala, nakabili na pala ako sa ano, sa may, ang tawag dito? Sa may Pet Express ng vitamins. Although, mas mahal nga lang siya sa Pet Express, pero mas mura sa Shopee. Yung ganitong mug. Pero nakabili na ako. Andito na siya. Ito na siya. So, sa mga nag-donate po, maraming maraming salamat. Ito na po siya. Ano po, nabili ko na po siya. Ayan. Tapos, yung ano, yung milk naman, inaantay ko na lang na i-deliver sa akin. Aray ko. Wait, nangangalay ako. Ayan, so mga miami, sa mga meowdies, bigay ko na sila ng vitamins. Ayan, vitamins. Magkaano na naman sila. Kumpulan. O, tapos sila-sila lang din ulit. Wait, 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 wait. O, tinawa na, nakita niyo si Furby? Kung gaano siya ka-addict sa vitamins. Hoy, Furby. Hindi yan lahat para sa'yo, ha? Yung iba naman, yung iba naman. Tignan mo siya. Furby? Hindi, hindi. Si Honda naman. Dami nila, di ba? Ayan. Si Beastie din daw, yung bulag. Si Lazada. Oh, tama na, oy. Ayan, so, Ang wala lang kami, ang naubos lang namin yung milk. Wala na kaming milk. Wala na kaming mag milk. So, umorder na ako sa Shopee. Hopefully, in few days, ma-receive na namin siya. So, pero yung mag milk, ito yan, sa mga nagtatanong, sa mga hindi pa nakakakita kung anong klaseng milk siya. Ito. Although, wala na itong laman, naubos na talaga. Ito, wala na itong laman. Aray, sorry, sorry, sorry. Ayan, mag milk. Ayan, ayan ang iniinom nila every day. Hanggang sa maubos, syempre. Ang may favorite niyan si Celine, mag milk. Ayun. Ayun lang po mga meowies, mga meowdies. I hope you enjoyed seeing all of our babies. Ayun sila, oh. Para makita niyo. Lahat nagmamadaling lumapit sa akin nung narinig nila yung ano, tunog ng mag milk. Ano yan? Cry cry? Ano yan, cry cry? Huh? Ano yan? Ano yan? Ayan. Nambabatok na naman si Celine. Walang ibang ginawa kundi mambatok. Kala niya kasi ano, may milk time. Kaya gusto niya kasi milk eh. Yes, Furby Toto. Yes, Furby Tot. Ito si Furby mahilig ito mag-kiss. Batok na naman si Celine. Ano ba yan, Celine? Anyway, so maraming maraming salamat mga meowies sa mga meowdies. Thank you for watching this video and sa mga gusto pong tumulong, hindi po nauubos ang gastos namin, lalo na ako. I spend more than 20,000, not including pa yung pambayad namin sa kuryente, sa tubig, and sa aming helper, which is binabayaran ko ng 8,000. So, I hope if you'd like to extend your help, please do. Hindi ko po yan tatanggihan. Maraming maraming salamat. Pero actually po, may mga nag-receive din po ako ng offer ng donation. Kaya lang, ang gusto nilang mangyari ay ganito. Gusto nilang mangyari is i-adopt ko yung cats nila or ampunin ko yung mga cats nila kapalit ng donation. Sabi ko sa kanila, ano, sabi ko, hindi ko matatanggap yung offer kasi hirap na hirap na nga ako, di ba? Hirap na hirap na nga ako sa mga babies namin, sa mga rescued and adopted cats and dogs namin. Kung dadagdagan ko yan, oo, sige, magkakaroon ako ng ano, ekstrang pagpapakain. However, the responsibility is something that I cannot handle anymore. So, ayun, I politely decline those offer kasi parang feeling ko, hindi naman pera lang or hindi lang naman cat food ang kailangan ng mga yan eh. Kailangan nila ng attention, kailangan nila ng love. So, that's something that I cannot give. Sobrang dami. Tapos magdadagdag pa ako. Baka mamatay na lang sila eventually sa bahay kung kukunin ko sila. So, I always politely say no if it's no longer within my capacity. Okay? So, ayun po. I hope you understand kung bakit hindi ko po makuha or hindi ko po ma-adopt lahat ng mga pinapa-adopt niyo sa akin or pinaparescue, mga pinaparescue niyo sa akin. Pasensya na po, but I hope you learned and understand where I'm coming from. So, maraming maraming salamat mga miyamis at mga meowdies. Thank you so much and have a great and lovely day. Bye for now. Meow, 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 meow.